Thank you for the ice cream. Thank you for the ice cream. Thank you for the heart. Thank you for the heart. Parang gago, putang ina. Anong ginagawa mo? Bakit? Ano pakialam mo? Thank you for the ice cream. Thank you for the ice cream. Para kang siraulo sa pinagagawa mo. Wala ka na bang mahanap na matinong trabaho para gawin mo yun sa sarili mo? Mukha kang gago. Ikaw ba nagpapalamon sa akin? Bakit? Pinapakialaman ba kita? Thank you for the heart. Thank you for the heart. Sisira tuloy yung ano ko sa iyo eh. Eh mukha kang sira ulo sa pinaggagawa mo eh. Nakakahiya ka. Mamaya mapanood pa yun ng mga kaibigan mo, mga katropa mo. Nakakahiya ka. Tigil mo yan. Hindi bagay sa'yo. Ang pangit mo. Ano bang pakialam mo? Eh wala namang masama dito sa ginagawa ko eh. Bakit? Ikaw kasi wala kang pera, kaya ganyan ugali mo. Eh ako, gumagawa ako ng sarili kong pagkakakitaan. May naargabyado ba ako dito sa ginagawa ko? Kala mo kung sino ka, wala kang ng trabaho dyan eh. Oh shit! Thank you for the ice cream. Thank you for the ice cream. Thank you for the heart. Hoy, ako, kahit ako wala na akong makain, hindi-hindi ko gagawin yung pinagagawa mo. Nakakahiya yung ginagawa mo. Alam mo yung trabahong ganyan, para sa mga walang utak yan. Kagaya mo, humanap ka ng matinong trabaho. Ako hindi-hindi ko gagawin yan. Kahit sabi mo malaki pakitaan dyan. Ako, hindi-hindi ko gagawin sa sarili ko yan. Nakakahiya. Pagtatawanan ka lang ng mga kaibigan mo, sinasabi ko sa'yo, mapanood yung ginagawa mo. <laughs> Kolo nito ko sa kanya. Kolo mo, ewan ko sa'yo. Wala kang pakialam. Basta ako, wala akong sinasagasaan tao, ginagawa ko to para kumita ako ng pera. Ikaw nga dyan eh, batugan ka. Hingi ka ng hingi sa mama mo ng pera. Puro kain tulog yung ginagawa mo. Wala ka namang maiambag sa bahay ninyo. Ay, kahit na. Hindi-hindi ko gagawin yan. Hindi ko ipagpapalit yung dignidad ko para dyan sa walang kwentang kalokohan pinagagawa mo. Diyos ko, magkano lang kikitain mo dyan, tas gaganyanin mo sarili mo. Ako, kahit magunaw pa mundo, hindi-hindi ko gagawin yan. Tanda mo, hindi-hindi ko gagawin yan. Kalokohan yan. Pinagmumukha mong siraulo sarili mo. Walang kwenta yan. Tantanan mo yan, tigil mo yan. Kakahiya ka. Pag lumabas ka, kita mo, pagtatawanan ka ng tao. Kakahiya ka.
A few moments later.
150,000 daw yung kinita nung nag-viral dito na panood ko eh. What? O kaya yun? Subukan ko kaya.
Oh no!
Hello mga besh! First time ko to. Support niyo ako. Sino kaya yung pinakauna magbibigay sa akin ng heart o kaya ng ice cream? Ayun, ayun! Thank you for the heart! Thank you for the heart! Sino pa? Ay, tumataas yung aking ano. Thank you for the heart! Thank you for the ice cream! Thank you for the ice cream! Thank you! Bigay lang kayo, sige. Thank you for the heart! Thank you for the heart! Thank you for the ice cream! Ang dami, salamat! Ang dami ko ng pera. <laughs> Anong ginagawa mo? Akala ko ba ayaw mo?